Okay na?
Kaya.
Sige, magsalita ka.
<laughs>
O, tingnan ninyo ha. Kung gaano ka kung gaano ka bilis yung aming paghila. Okay? Di ba? Huh. Abanti ka pa doon. Oh. Tingnan niyo idol ha. Yan, tingnan niyo yung isa. Tumulong ako sa kanila para mabilis ang aming trabaho. Ayan. Pampapawis. Ayan ha. Dito ka dong. Ayusin mo. Ayusin mo, mag-video, magsalita ka.
Hmm.
Oh, di ba?
Na, di na pasigo na.
Okay. Tapos yung isa, dito lang, itabi lang natin dito rin dong. Yung isa.
Na, na sa kasako ay tambon di ay. Ala, basa pa na ba?
Ha?
Mulanay pa na. Unay pa unya ra na ibton.
Ah, oh, mamaya, mamaya na to. Okay? Ayos ba? Oh, di ba? Ayos. Tingnan niyo mga idol, oh. Ngayong araw yung mga nakuha namin nagawa, di ba? So limang sako. Tingnan niyo dito sa harap. Ayan, paggawa natin ng culvert, di ba? So message niyo ako, walang problema.